Tara at pag-usapan natin ang pagkakagulo sa Showtime ayon sa isang netizen na nag-away si Pau at Xian kasi ayaw pumayag ni Pau na ihahatid ni Xian si Kim, kaya gumanti sa pagsuntok ito.
Welcome to Crom Cee Story.
Si Kimmy nga ay galing sa Showtime at pinuntahan ni Pau para sunduin ito. At palagi inaalala ni Pau na dapat safe si Kimmy makakauwi. Matapos lumabas nga ng studio ay nakita ni Pau si Xian. Tinanong nga ni Pau na kung anong ginagawa at susunduin daw siya ni Kim, si Kim. Kaya nainis si Pau kay Xian at biglang sumuntok si Xian kay Pau para maagaw si Kim. Pati kawork niya ay hindi pumayag na sumama si Kimmy. Sabi nga ng fans na si Sophia Custodio, Kim, kung sa palagay mo na mali si Xian Lim, inangkin ang property mo siguro, do not tolerate this kind of behavior. Make some action and show him will for what issue it's talking about. Do not make him manipulate your life. This unless may tinatago ka na may katwiran si ex. Sabi naman Dre Rodriguez, ako din mas safe si Kim kung andyan si Paulo. Hindi makakalapit si Xian na praning kung meron mang madudumi ang utak dyan, bahala kayo sa buhay nyo. Inggit lang kayo, yun lang ang importante, merong magtatanggol kay Kimmy. Kayong mga basher, inggit, pikit. Sabi ni Manuel De Lasso, Diyos ko, ano na si Xian, kadiri mo na parang manyakis, pinapahiya mo na ang sarili mo kay Kim. Masaya na siya kay Pau, mahiya ka naman. Ang dami mong chicks dyan, o ayaw siya, huwag mo ipilit sa sarili mo. Sabi naman Remedyo Sugar, he will end up in the mental hospital. He's out of his mind. So it's dangerous for Kim. He can do a bad things. Hindi talaga papayag si Pau na dapuan ng anumang masasamang tao si Kim, sapagkat siya ay napakamabuting puso. Kaya ngayon lang ang ating chika. Halina't mag-like, share, and subscribe. Thank you.